Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome, welcome back to my YouTube channel. Adi na, adi nagkukuan la gad ak sini na hinanaing ko. Kay pagtawag ko ngadto sa am, an bagaw sa ako bugto, gidak-i kuno an bill san kuryente namo sa Samar, didto sa Barangay Hinagasan, Silvino Lobos, Northern Samar. Tapos, nagugulat ak yana sini masyado kay nano kadako siton na bill, 600. Eh, samantala, light la an amo gamit, ginagamit ngadto, tapos yun man TV, pero diri agsob mag-TV ha. Tapos yana, sige brownout, brownout ng brownout. Ano nangyayari? NORSAMELCO, bakit lagi, lagi na lang brownout ng brownout? Ilang week na, 1 week na po ngayon, lagi na lang brownout sa amin, Northern Samar, I mean, sa Silvino Lobos. Please lang po, pakiayos naman po yung linya ng kuryente papuntang Silvino Lobos at papunta sa aming barangay Hinagasan kasi lagi na lang ganyan, brownout ng brownout. Nagbabayad naman po kami ng maayos, ah. Yung pera po, hindi po namin dinadampot dito sa Manila. Pinaghihirapan po namin, pinagtatrabahuan po namin dito. Inuuna nga kayo magbayad, inuuna yung bill pagbayad sa inyo bago kami bumili ng aming, ano, pangsarili, eh. Kasi ayaw namin maputulan. Kaya nagmamakaawa po ako sa inyo, taga NORSAMELCO, na wag naman ganyan lagi na lagi na nagba-brownout. Pwede mag-brownout isang beses sa isang araw. Hindi yung mag-brownout isang araw, perfect yung isang linggo, tapos ayan na naman, bill na, ang laki. Tulad ng kapitbahay namin, ha, si Manny Saul Obiado. Ang laki daw ng bill niya ngayon, 6,000 plus. O, biro mo, di na kayo naawa sa mahirap. Alam mo yung ano, alam mo yung Barangay Hinagasan, mahirap, at saka Silvino, mahirap po ang mga tao doon. Wala po masyado kinikita ang mga tao doon. Hindi po ako nagsisinungaling, mahirap po, mahirap kumita ng pera doon sa aming lugar. Kaya nagmamakaawa po ako sa inyo. Pakiayos naman po talaga. Okay lang magbayad kami ganyan kalaki, pero wag naman laging brownout. Lagi na lang brownout eh. Di na kayo nakakatuwa. Dati, yung wala pang ano, hindi pa kayo nag-issue ng kuryente doon. Masaya ang mga tao kasi puro solar ang gamit. Kaya siguro kung naisip ko, mag-solar na lang talaga kami para walang sakit sa ulo. Imbis na pambili namin ng bigas yung 600 na yan, inuna sa inyo para makabayad kami. Para hindi kami maputulan ng kuryente. Pero anong ginagawa nyo? Lagi nyo na lang bina-brownout. Taga Northern Samar, Catarman, Northern Samar, office ng NORSAMELCO. Please lang po ha.
Hindi na kami natutuwa sa ginagawa nyo. Kung makapag-brownout kayo, haros isang buwan dapat di, ano eh, isang beses sa isang araw lang sana mag-brownout, hindi yung ano na yan. Ngayon, 1 week na ha, walang kuryente sa amin. Akala nyo yung ano, akala nyo natutuwa kami sa ginagawa nyo. Dapat yung ano, yung taga Tacloban, pwede man ada magbutang sira ngadto sa kuan, kuryente. Sa dapat an taga Catarman, magkuan na la sira, mag-iba na la sira na kuan, didto na la kukuha sira sa Tacloban. Di na umasa dun sa Norsamelco kay kalain sa ira pamaagi. Okay la kunta kun kuan, diri nagbabayad ang mga tawo. Okay la kunta na bisan sige brownout, sige brownout. Tapos kulang ang babayaran namo. Eh, diri pwede, diri pwede, kun pira ngadto an bill, mao an babayaran. O, wara kami mahimo kay mao an nagawas an kuan, computation. Lugi talaga kami, gilulugi san ngatanan. Tak ako kuan, patod didto. An bagaw nira, san istorya sa ak, an ako patod ngadto na kapitan, tulo na kuno na TV an naragas. Kay nano ka, tulo na TV naragas. Kay bigla kam nagba-brownout. Tapos bigla nagkakayaon light, tapos brownout, no. Waray na. Diri na nakuan, nasunod. Diri sa Manila, maaram kam, taga Norsamelco, ha? Diri sa Manila. Antes hira mag-brownout, naghahatag sira ng sign. Na bigla an amo light diri sa Manila na kukuan siya to, kumbaga napaparong tapos, ibig sabihin sign na yan. Kaya an amo ini ideya, an amo mga appliance ngadi, amo gintatanggal dayon kasi aram namo na na-brownout. Pero pag maka-brownout, dali la, minuto la, diri sa diton sa kuan, Samar na pag maka-brownout, haros sa kabulan. Kala niyo, ha? Didi sa Manila, maupay pa didi sa Manila. Kun an Manila la apiki sa kuan, sa Samar. Dak magdadalawang isip, mapakabit ak talaga sa Manila. Kay maupay sa Manila kay dali la an kuan, an pag-brownout. Bisan mauran, makusog an bagyo ngadi. Ini na inagi na bagyo na, last na inagi na bagyo. Gikusgi ngadi sa Las Piñas, pero nag-brownout dali la, tapos nagkayaon tayo ilaw. Pero kung dito sa Catarman, pag yaon bagyo, brownout, hasta ngadto sa hasta, bisan waray na bagyo, brownout la gihapon.
Nadaw la ito na kuan, pamaagi dito sa Norsamelco sa Catarman. Okay la kunta, kwarta kun ginpupurot. Iton kakuri pa, kakuri humanap san kwarta yana san panahon. Imbis na iparalit bugas, ikukuan na la, ihatag sa iyo. Kalamay kampa. Sige, pasensya na po ha. An ako lagi kuan, please lang po, pakiayos ng linya papuntang, yung linya po ng kuryente, paayos lang po papuntang Silvino Lobos at saka Barangay Nagasan kasi walang-wala talaga kuryente. Walang-walang ilaw. 1 week na po na walang ilaw daw doon. Pakiayos lang po, pakiayos lang po. Kasi yung mga tao nagbabayad naman po kami, hindi naman po, malayo pa nga ang deadline. Bayad na kami eh. Yun lang po ang pakiusap ko sa inyo, taga Norsamelco, office ng Norsamelco. Nagmamakaawa po ako sa inyo, paayos na po ng kuryente. Ha? Yun lang po. Thank you, thank you. Kung sino man po makapanood ng video nito, maraming salamat po. Sana po makarating po sa office ng Norsamelco. Maraming, maraming salamat po. Pasensya na kam ha. Kay ako, diri ko iton karuyag, diri ko gusto ito na iyo gihinimo san mga tawo na, kumbaga, iyo gikikinuha an mga tawo dati nga kakuri san panahon niya, tapos iyo pa pagsusugaron siton an mga tawo san ngadto sa Silvino. Sige na, salamat. Salamat, salamat. Thank you very much.